Okay girls, this is it. Nakapag-desisyon na ako. Diana, sigurado ka? Diana, bigyan mo pa siya ng chance.
Alex.
Alexa, hindi. Kapag binigyan ko pa siya ng chance, hindi na siya magbabago. Lalala lang lahat. Nakapag-decide na ako. Makikipag-break na ako kay Timur. Okay lang kahit single ako.
Ko.
Sayang naman, bagay na bagay pa naman kayo. Kitty, mas okay nang walang boyfriend. No problem.
Timur, ano ka ba? Magpakalalaki ka nga. Smiley, hindi. Mag-a-apologize ako kay Diana. Alam mo, pinlano mo lahat yun para makipag-break sa akin. Eh di bahala ka. Mag-apologize ka para kang di lalaki. Gagawin ko yung gusto ko. Hoy, basketball players, ba't dito kayo nagdadramahan na? Pwesto namin to, lugar namin to. Kaya pwede ba, umalis na kayong dalawa? Oo nga, pag kami pinapaalis nyo sa lugar nyo, tapos pupunta kayo dito, umalis nga kayo. Ah, sorry, nakalimutan ko. Teritoryo pala ng mga zombies to. Pero part pa rin to ng gym kaya manahimik kayo dyan. Hinihintay ko yung girlfriend ko, si Diana. Kailangan ko siyang kausapin. Bayaan nyo na yung mga yan. Huwag nyo pansinin. Hinihintay ko rin si Kitty eh.
Wala naman sa gym yung mga girls. Nandun sa toilet.
Ano? Anong wala sa gym? Oo, Timur, wala sila dito. Wala silang practice. Okay, sigurado. Nasa toilet yun. Aabangan ko sila palabas. Kakausapin ko siya na maayos. Basketball players, ba't hindi nyo ako kasali sa team nyo? Magaling ako mag-basketball. Ano? Hindi na, no? Ayoko ng zombie sa team ko.
Oh, hello basketball players. Kumusta?
Kitty, baby ko, namiss kita.
Timur, pwede ba padaanin mo kami? Medyo busy kami.
Diana, hindi. Kailangan natin mag-usap.
Mag-usap tayo mamaya after class. May sasabihin ako sa'yong importante. Later na lang, okay?
Hindi na ako makakapaghintay. Kailangan na natin mag-usap ngayon.
Pogi, magpakalalaki ka.
Tumigil ka nga dyan. Diana, lagi ako nasa club lately. Alam ko mali ako, sorry. Alam mo, pinlano lahat to ni Smiley para maghiwalay tayo. Hoy Timur, huwag kang magsinungaling. Malaki ka na. Alam mo na yung ginagawa mo.
Mukhang hindi maganda yung mangyayari. Diana, bigyan mo pa siya ng isang chance. Girls, ako yung magde-decide dito. Timur, alam ko na lahat yung tungkol sa club. Yung pagte-turn off mo ng phone, yung mga kasinungalingan mo. Kaya nag-decide na ako. Timur, mas mabuti pang maghiwalay na tayo.
Ha? Anong sinabi ko? Sabi sa'yo eh, babalik din siya sa akin. Diana, hindi, hindi. Hindi pwede. Patawarin mo na ako, please. I love you, Diana. Hindi ko kaya nang wala ka, please. Please naman.
Timur, huwag kang umarting parang si Smiley. Smiley, sorry. Anyways, pinatawad na kita isang beses, dalawang beses, tatlong beses. Hindi na kita patatawarin ng apat na beses. Naintindihan mo ba? Tapos ng lahat sa atin. Break na tayo. Guys, narinig niyo ba yon? Break na kami. Okay? Bye.
Ano, Kitty? Puntahan mo ako mamaya, no?
Okay, see you later. Kasalanan mo lahat to, Timur.
Oo, alam ko. Diana, tama yung decision mo. Kailangan ng tiwala sa isang relationship.
Smiley, alam mo, pareho lang kayo.
Ano, Smiley? Masaya ka na? Pinlano mo lahat to, alam ko. Anong tinitingin-tingin nyo, mga zombies? Timur, ano ka ba? Marami pa namang ibang babae dyan eh. Hindi lang si Diana. Hindi, si Diana lang yung gusto ko. Zombies, wag nga kayong chismoso. Timur, umalis na tayo dito. Makikita ka lang nilang umiiyak. Huwag ka na umiyak, tara na.
Wow, nakipag-break si Diana kay Timur. Siguro ang sakit-sakit ang loob niya ngayon. Guys, dinidate ko si Kitty. May dalawa pang single na cheerleaders, si Alexa at Diana. Diskarte mo si Alexa.
Zack, gusto ko i-date mo si Diana. Di ba gusto mo cheerleader? Bagay kayong dalawa.
Zalina, ano ka ba? Tigilan nyo nga yan, hindi nila kayo papatulan. Kev, pwede ba? Manahimik ka dyan. Kapag naging girlfriend nyo yung mga cheerleaders, magiging mas cool pa tayo sa mga basketball players. Sige, liligawan ko si Alexa. Nakita ko kanina, tingin siya ng tingin sa akin eh. Nananaginip ka na naman, no? Guys, si Diana crush ko. Sa tingin nyo kung liligawan ko si Diana, may pag-asa ako?
Zack, ligawan mo si Diana. Bigyan mo siya ng mga regalo.
Anong regalo bibigay niya? Broccoli cake. Pare, wala kang chance. Oo, tama. Broccoli cake. Saan ba makakabili nun?
Kev, ano bang sinasabi mo dyan? Zack, ang gusto ni Diana, bunnies, flowers, ganun.
Zack, wala tayong lesson ngayon. Pwede kang bumili ng regalo. Tara, samahan niyo ako. Bibili ako ng bunny tsaka flowers. E paano naman ako? Anong bibigay ko kay Alexa? Si Diana muna, tapos si Alexa naman. Okay.
Zack, kapag naging girlfriend mo si Diana, sabihin mo sa kanya ihanap niya ako ng team ha? Yung zebra.
Guys, ano bang kalokohan to? Hindi ka papatulan ni Diana, maniwala ka sa akin. Alam mo, Kev, makikita mo na lang.
Kev, tumahimik ka nga. Ang gwapo-gwapo ng kapatid ko eh. Sige na, Zack, kaya mo yan.
Zalina, dinate na ni Diana isa mong kapatid, si Zip. Wala naman nangyari, di ba?
Loser yang si Zip. Iniwan nga niya si Diana eh. Pero si Zack, mabait, responsable.
Alam mo, Kev, naiinggit ka lang kasi i-date namin yung mga coolest girls dito. Na-imagine ko na pag kinikisa ko ni Alexa. Wow. Sige lang, Zoop, mag-imagine ka lang kasi hanggang dyan ka lang maniwala ka.
Kev, may tiwala ako sa mga kapatid ko. Kaya nila yan.
Pizza, gawa mo 3 banana lattes yung mga bunnies.
Okay, eh yung mga frogs, anong order?
Ano ba yan? Tandaan mo naman yung mga orders.
Sorry na, nakalimutan ko.
Isang tea, tsaka 3 hot chocolate.
Nakakainis naman. Gusto kong isulat sa diary ko yung breakup namin ni Timur. Kaya lang nakalimutan ko yung diary. Eh di isulat mo mamaya. Diana, nag-break na kayo ni Timur. Sorry talaga. Girls. Sorry, Diana.
Sorry, Diana.
Sorry.
Sorry.
Paano naman nila nalaman? Kaka-break nyo lang 10 minutes ago. Alexa, wag ka na magtaka. Mabilis yung chismis dito sa school. Frogs, wag kayong maawa kay Diana. Okay lang siya.
Ice, pizza, 3 hot chocolate.
Diana, break na ba talaga kayo ni Timur? Nakakalungkot naman. Diana, nag-break na kayo ni Timur? Pizza, no comment. Oo, football girls, nag-break na kami ni Timur. Alam niyo kung ano ngayon? Happy ako. Kasi no boyfriend, no problems. Kaya hindi ko kailangan ng awa niyo. Oo nga, tumahimik nga kayo dyan. Paawa-awa pa kayo. Halata namang plastic kayo, mga fake. Okay, na-shock lang kami kasi kaka-date niyo lang, diba? Tapos ngayon, break na kayo agad. Ang bilis.
Si Diana yung nakipag-break kay Timur.
Kung single na si Timur ngayon, edi pwede ko na siyang i-date. Eh di subukan mo. Okay. Para hindi ka nabuntot ng buntot sa amin. Girls, narinig niyo yon? Nangangarap yung football girl dito. Hindi niya alam, wala siyang chance.
Hoy, alam mo kung anong gusto ni Timur? Mga blonde.
Blondie? Hindi naman blonde si Diana. Mas kamukha ko nga siya eh.
Kaya nga nakipag-break si Timur sa kanya.
Girls, nalilito ko. Sino bang nakipag-break? Si Diana o si Timur?
Sabi ni Diana, no boyfriend, no problems. Ibig sabihin, siya yung nakipag-break. Actually, girls, kunwari lang yan si Diana. Ang totoo, si Timur yung wala nang interes sa kanya kasi tiniturn off niya yung phone para hindi siya makontak ni Diana. Tapos, pumupunta siya sa club.
Ah, at paano mo naman nalaman, ha?
Meron akong source.
Diana, narinig mo, pinag-uusapan ka ng buong cafe.
Alexa, hayaan mo sila. Wala naman silang ibang gagawin. Mga boring kasi yung mga buhay ng mga yan. Kailangan nila ng adventure. Guys, may tanong ako. Gusto niyo bang mag-add ng fruit salad sa menu natin? Ano?
Oo, fruit salad, pineapple, strawberries, berries.
Masarap yon. Tapos healthy pa.
Anong fruit salad? Dali nyo na lang yung hot chocolate namin.
Bakit ba ang tagal ng orders? Nasaan na?
Oo, may training pa kami.
Wow, <laughs> girls, narinig nyo? Magti-training daw yung mga football girls. First time yon ha? Nakakashock naman. Yung iba dyan, boring yung buhay. Pinagchichismisan kami, mga football girls.
Oo nga, Bunnies, huwag kayong chismosa.
Eh di mag-usap kayo ng tahimik. Hindi nyo naman kailangan ibalita na magte-training kayo, football girls. <laughs>
Hi, Teacher Mike. Oh, hi Ryan. Kumusta?
Hello, Teacher Mike.
Hello, guys.
Hello, Teacher Mike. Kumusta?
Hello, girls. Bakit wala pa yung mga notebooks yung dalawa, ha?
Teacher Mike, nasa desk mo na. Matagal na.
Teacher Mike, may proposal kami sa'yo. Makinig ka.
Sigurado magugustuhan mo to. Tsaka ng mga estudyante.
Ano yung girls? Gusto niyong pumunta sa country house ngayong weekends?
Teacher Mike, medyo stressing yung school week natin.
Oo nga, kailangan natin mag-chill. Mag-relax muna.
Bakit hindi muna tayo pumunta sa country house, Teacher Mike? Ano sa tingin mo?
Oo nga, good idea, di ba?
Good idea. Kukonsultahin natin si Coach Abby.
Teacher Mike, bakit kailangan mo pang konsultahin si Coach Abby?
Oo nga, idea namin to eh.
Kami yung nakaisip nito. Horror movies, popcorn, di ba? Relaxing.
Oo nga.
Sorry ah, hindi ako nanonood ng horror movies eh.
Eh di manonood na lang kami ng wala ka. Okay lang, di ba?
Okay, Teacher Mike, it's a deal. Gagawa kami ng survey sa mga estudyante.
Sigurado magugustuhan nila yon, Teacher Mike.
Sige girls, gawin nyo yan. Gumawa kayo ng survey kung pupunta tayo ngayong weekends o hindi.
Yes! Thomas, tama ba yung narinig ko? Pupunta daw tayo sa country house this weekend.
Wow, cool!
Mary, ano ba? Hindi mo pa rin ba ako kakausapin?
Hindi.
Eh di hindi rin kita kakausapin.
Pwede ba wag mo na akong sinusundan?
Anong sinusundan? Ikaw nga yung sumusunod sa akin. Pag pumunta ako sa bathroom, nandun ka. Pag pupunta ako sa cafe, nandun ka rin. Ano, Mary? Susundan mo ako sa cafe, ha? Tigilan mo nga ako.
Hindi, pupunta rin ako sa cafe.
Okay, fine. Bukas na ako pupunta sa cafe. Doon ako sa bathroom.
Pupunta rin ako sa bathroom.
Mary, iniinis mo talaga ako, no?
Nat, hindi mo ba naiintindihan? Kailangan natin maging friends ulit.
Hindi! Ayaw na kita maging friend.
Hi girls, alam nyo bang break na si Diana tsaka Timur?
Ano?
Ano ba yan? Hindi nyo alam? Buong school alam na yung balita?
Ah, hindi. Hindi namin narinig. Ryan, anong nangyari?
Nag-break na yung coolest couple dito sa school.
Karina, anong coolest couple? Tayong dalawa yung pinaka-cool na couple dito sa school.
Kasi cheerleader si Diana, basketball player si Timur, kaya coolest sila.
Ano? Porket basketball player tsaka cheerleader, cool na sila?
Thomas, ang pinaka-cool dito yung mga basketball players tsaka cheerleaders.
Wow, Ryan! Grabe ang balita mo, ha?
Kahit nga ako na-shock eh. Yung coolest couple dito nag-break na.
So, sinong nakipag-break?
Sa ngayon, hindi ko pa alam pero malalaman ko din. Gigi, anong problema? Bakit galit ka sa akin?
Patrick! Ang tagal mong nawala! Wala ka man lang dalang regalo sa akin!
Dinala naman kita ng seashell ah.
Patrick, meron na akong seashell sa bahay!
Timur, huwag ka na umiyak. Marami pang babae dyan. <laughs> Alam mo ba, tagal kong pangarap to tapos isang buwan lang. Buti nga, umabot kayo ng isang buwan eh. At least na-enjoy mo, di ba? Ngayon, maghanap ka na ng ibang babae. Marami mas cool kay Diana dyan. Si Diana lang yung gusto ko eh. Julie, ano nangyari kay Timur?
Break na sila ni Diana.
Sino yung nakipag-break?
Si Diana yung nakipag-break.
Oh, wow.
Nakakaawa nga siya eh.
Gigi, sorry na. Huwag ka na magalit.
Ako laging may pasalubong sa'yo, tapos ikaw wala ka man lang dala sa akin!
Hoy, kayong dalawa. Pwede ba manahimik kayo? Doon kayo sa labas. Nakita nyo, bad trip na yung kasama ko eh. Ang ingay nyo. Losers. Huwag kang makialam dito. Ang yabang mo. Eh pareho naman kayo iniwan ni Diana. Gigi, sandali lang.
Ngayon, naaawa naman ako kay Patrick. Baka mag-break na sila ni Gigi.
Julie, hindi mo naman siguro ako iiwan, di ba?
Kapag mabait ka, hindi ako makikipag-break, okay?
Anong problema? <laughs> Tignan mo sila, nagkikiss ako iniwan. Ang gawin mo, aliwin mo yung sarili mo. Mamayang gabi, pupunta tayong club. Ayoko! Saan natin lalagay ito? Baka dumating na sila.
Zack, alam mo naman kung saan ilalagay, di ba? Nasaan ba dyan yung salamin ni Diana?
Hindi ko alam. Pwedeng dito. Ay, may bunny. Pwede rin dun. Hindi ko alam eh. Ayan yung salamin ni Diana. Ayan oh. Paano mo naman nalaman ha? Ilang taon na ako nag-aaral dito. Maniwala ka na lang. Ayan yung kay Diana. Wow guys, ang cool dito no.
Alam niyo na kung bakit gusto ko magkaroon ng sariling team. Gusto ko rin ng dressing room. Ganito.
Guys, bilisan nyo. Bilisan na natin. Mahuhuli na tayo. Ito yung diary ni Diana. Dito siya. Nakita mo na? Eh kanina ko pa sinasabi sa'yo eh. Guys, ito yung drawer ni Alexa oh.
Anong ginagawa mo dyan? Isarado mo nga yan.
Zup, paano mo naman nalaman kay Alexa yan? May black na eyeliner oh, tsaka hair dye, black din. Hindi naman pala siya totoong brunette. Guys, okay na. Pwede na tayo umalis. Tara, bilisan na natin.
Hello, mascot. Sinusundan mo ba kami, ha?
Ano ba girls? Siguro naman alam nyo bakit ako nandito, di ba?
Oo na, mag-uniform lang kami sa dressing room. Sandali lang, okay? Magkita na lang tayo sa training room. Oh, hi girls! Hi mo yung mukha mo!
Hi mo yung mukha mo.
Mary, wag mo nga akong sinusundan!
Ikaw yung sumusunod sa akin.
Anong nangyari sa kanila?
Mga OA.
Alexa, pwede ba? Huwag ka masyadong negative sa mga tao. Mascot, bakit nandito ka pa? Pumunta ka na sa training room.
Girls, huwag masyado matagal ha. Bilisan nyo. Tara, tara.
<laughs> Girl, sa totoo lang, ang kulit-kulit ni mascot, no? Napansin niyo? Oops, may nagpapasorry. Flowers? Oo nga, binili niya ako ng flowers. Hindi lang flowers, meron pang bunny. Ang cute naman. <laughs> So ano, patatawarin mo na siya? Hindi, Kitty, ibabalik ko sa kanya to. Hindi ko kailangan ng mga regalo niya. Akala niya? Diana, wag mo nang isole. Ang cute-cute nung bunny, oh. Tingnan mo. Hindi, isosoli ko after ng training. Kung ako sa'yo, hindi ko na ibabalik yan. Ang cute kaya. Alexa, hindi. Break na kami. Kaya hindi ko natatanggapin yung mga binibigay niya. Alam mo, Diana, bigyan mo ng last chance si Timur. Mabait naman siya. Girls, pwede ba? Tama na. Ayoko nang pag-usapan si Timur. Wala nang last chance. Hindi ko na siya patatawarin. Ibabalik ko tong flowers tsaka bunny. Ngayon na. Hindi na ako tatanggap ng kahit ano galing sa kanya. Girls, ano pang tinatayo-tayo nyo dyan? Sasama ba kayo o hindi? Sasama. Magagalit na naman si mascot nito. Hayaan mo siya. Ice, totoo yan, hindi fake money.
Ice, gawa mo kaming dalawang banana latte, okay?
Tsaka dalawang vegan salad.
Tsaka dalawang donuts.
Sandali lang guys, isusulat ko.
Sige, sulat mo para hindi mo makalimutan. Tsaka dalawang vegan sausage, sige.
Oo, yung white sausages. Okay.
Guys, baka gusto nyo rin ng popcorn, ha?
Oo, sige. I-add mo yung popcorn. Marami kaming pera ngayon ni Thomas. Girls, tingnan niyo si Timur. Kawawa naman. Wala siya sa sarili. Broken-hearted. Ang cute niya naman kapag malungkot siya.
Timur, oh, banana latte. Masarap to. Oh. <laughs> Ayan yung iniinom ni Diana eh. <laughs> Sabi ko na nga ba eh, hindi astig yung mga basketball players. Tingnan mo, mga iyakin.
Oo, nakakatawa. <laughs>
Hello everyone. Ano ba? Anong tinitingin-tingin nyo? Nakikita nyo nang malungkot siya dahil iniwan ni Diana eh. Siyempre, babalik sa akin si Diana.
Girls, narinig niyo yon? Makikipagbalikan daw si Smiley kay Diana. Ang kapal talaga ng muka. Grabe. Sila yung worst couple dito. <laughs> Oo nga, nakakasawa na silang dalawa, di ba?
Pizza, isang large banana latte, tsaka dalawang banana donut.
Okay, sakto. Bagong luto yung mga donuts. Sandali lang.
Thank you.
Timur, akala mo ba makukuha mo ko sa mga regalo mo? Pwes, nagkakamali ka. Hindi na ako babalik sa'yo. Ayoko na. Huwag mo na nga akong padala ng regalo.
Timur, ano yan? Kailan mo binili yan, ha? Ano yan? Hindi naman sa akin galing yan eh. Etong regalo, hindi sa'yo to. Hindi, hindi sa akin yan.
Makinig ka, Timur. Nagsinungaling ka sa akin 3 beses. Hindi kita patatawarin dahil sa regalo. Okay? Isang buwan pa lang kayo. Nagsinungaling ka na sa kanya ng 3 beses. Eh paano kung hindi talaga 3 beses? 5 beses, 6.
Diana, I love you. Patawarin mo na ako sa mga ginawa ko. Nagsisisi na ako. Please, Diana, nagsisisi na ako.
Na ako.
Naman, tigilan mo nga ako. Diana, hindi sa akin galing tong regalo. Hindi ko alam kanino yan. Basta Diana, hindi sa akin yan.
Sandali lang, Timur. So, hindi galing sa'yo yan? Oops, meron kang secret admirer, Diana. Ewan ko, Kitty. Timur, sorry, akala ko sa'yo galing to. So, kanino galing to?
Guys, attention! Makinig kayo sa akin. Yana? Guys, meron kaming good news para sa inyong lahat. Ano? Secret admirer daw? Sandali lang. Dima?
Loren, hindi sa akin yun. Kasama kita maghapon eh.
Wow, ang swerte naman. Kaka-break lang nila, may secret admirer na agad. Sino naman kaya yon? Aha. Guys, pwede ba mamaya na pag-usapan yung secret admirers na yan? Makinig muna kayo sa sasabihin namin. Oo, nag-decide kami na this weekends, pupunta tayo sa country house. Ano, okay ba sa inyo yon? Sandali lang. Girls, bakit hindi niyo ako tinanong tungkol dyan? Diana, di ba sabi mo, para sa atin lahat yung country house? Tsaka busy ka. Good idea, makakapag-relax tayo. Okay, sige, mag-unwind muna tayo. Pero guys, mag-behave kayo ng maayos sa country house, ha? Diana, alamin muna natin kanino galing yan. Alexa, hindi ko alam kung kanino galing. Tara na nga.
Girls, ba't di pa kayo nakabihis? Ano, magte-training ba tayo o hindi?
Oo, mascot, may training tayo. Magcha-change lang kami ng damit. Guys, sa tingin nyo kanino galing tong mga regalo? I-comment nyo sa baba, ha? Like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. See you. Bye!
Bye!
Magta-training na kami. Ang kulit ni mascot.